Apat na resort Maganda na yung branded.
Mm. Pwede ko yung mga private plane. Okay. Sige, dali ko yung private plane ko dito. <laughs>
Pero marami mang bago, sa paligid ng isla, makikita pa rin ang bakas ng nakaraan.
Ano itong mga to?
Yan sir, yung tawag dito, bunker.
Pwede pa ba puntahan ko sa loob?
Mayroong pintuan doon sa kabila yan sir.
Ayun. Ayan, maluwang sa loob, sir. Oo, partition. Yun. Kapal ng semento, no? Safe na safe ka dito. Oh, isang metro siguro ito, sir, yung kapal nito.
Kwento ni Mang Larry, sa kabila ng pagpasok ng mga banyagang mangingisda, sagana pa rin ang karagatan sa paligid ng Pag-asa. Pero may isang bagay raw na perwisyo sa kanilang hanap buhay ngayon.
Actually po, ay, hindi na po kami makalapit ngayon sa kung saan doon yung mga bakuran namin, uh, pinupuntahan namin dati.
Hmm.
Ah, nandun yung mga barko ng Chinese.
Muli na namang hinarang ng ilang Chinese vessel ang ilan nating mangingisda sa dagat malapit sa Pag-asa Island.
Ang mga karanasan ni Mang Larry, minsan na rin lumabas sa balita.
Mga barko ng Chinese yan, sa unahan ko lang. Hinarang nila ako, hindi ako makapasok. Ako po yung nag-viral sa mga social media na muntik ko na bangga ng barko ng Chinese. Yung barko, ah, sobrang linis. Oh, palapit na rin ang palapit sa akin. Huminto ako. Ah, akala ko nung panahon na yun, lalampas yung barko. Ayun pala, hihinto doon sa may unahan ko, humarang na gano'n. Ah, ibig sabihin nun, ah, ayaw na nilang papasukan talaga yung lugar na yun.
Ilang beses na rin napabalita ang pananakot at panggigipit ng mga barko ng China, di lamang dito sa Pag-asa Island, kundi sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea.
May pagkakataong halos banggain siya. Ang gusto lang sana niya makapasok sa loob ng bawat Masinloc para makapangisda.
At tila lumalala pa ang sitwasyon sa nakaraang mga buwan.
Your vessel has entered in the sea area of the Republic of China. Require you order your boat to leave this sea area. Over.
Sa nakaraang mga taon, paulit-ulit ang bangayan ng Pilipinas at China.